Magandang umaga sa inyong lahat mga boss. Dito ulit tayo mga boss sa Garden Villas Project natin mga boss. Uh, ngayong araw pala mga boss, lahat ng uh, bakal ng poste natin mga boss. Ayan, itong mga to mga boss. Ayan, uh, binend na natin yung uh, dulo nito. Yung papatong dun sa mga parilya natin mga boss. Nagpe-prepare na rin tayo dito ng uh, buhos natin mga boss. Ayan, magbubuhos na tayo ng mga pundasyon natin.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yung mga pundasyon natin mga boss is uh, nabuhusan na natin. Ayan, ito yung pundasyon natin dito sa likod. Nabanggit natin is uh, dalawang poste tayo dito. Ay, kaya yung uh, pundasyon natin dito mga boss is uh, isa lang, uh, combined footing uh, kung tawagin. Nabanggit na natin yan sa mga last na video natin. Ayan. Uh, eto mga boss, meron tayong isang poste doon sa mga boss sa may kanto. Etong poste na to mga boss is uh, nireduce natin. Uh, eto ginamit nating bakal dito sa twelve millimeter. Uh, pero yung anilyo natin is uh, the same pa din, uh, ten millimeter. Y- pero yung laki ng anilyo natin mga boss, magiging kasing laki siya ng uh, C H B. Kumbaga uh, kapag na-finish na to is uh, parang wala siyang uh, poste. Ito kasi mga boss is may asintada tayo dito na C H B. Magkakaroon tayo dito asintada tsaka yung sa part na to. Ito kasing part na to mga boss is laundry area. Uh, kaya naglagay uh, dito na pinakang open air dito para at least may pumasok na hangin. Uh, kaya yung poste natin doon is uh, nireduce natin kasi nga yung second floor is wala naman siyang slab. Uh, C H B laying na lang tayo dito. Tapos ito, uh, hanggang dito nga yung uh, pinakang slab natin. Tapos ito, ayan, nabuhusan na rin natin. Ayan, kompleto na siya mga boss. Pati yung sa part na yon. Nabuhusan na rin natin to. Ayun, pati dito mga boss. Lahat pala ng poste mga boss is nabuhusan na natin. Pati yung sa side na to. Ayan. Tapos kinukontinuous na pala natin mga boss yung kulang pa natin dito. May isa pa tayong poste dito na kulang. Ayan, uh, hinuhukay na rin natin to. Para at least is mabuhusan natin bukas kung sakali. Tapos yung sa part na to mga boss, uh, meron pa rin tayo ditong uh, poste. Uh, yung paikot natin mga boss is ito na lang yung uh, ito na lang yung kulang na poste natin. Itong sa side na to tsaka yung doon. Tapos uh, kompleto na tayo dito sa may uh, poste natin sa gilid. Ang kulang na lang rin natin mga boss is yung mga sa part na to. Yung sa yung ididikit natin dito sa may existing na wall. Magkakaroon din tayo ng poste dyan. Uh, kumbaga uh, partner na itong uh, mga poste na nilagay natin. Ayan yung kakapitan ng uh, magiging biga natin mga boss. Uh, dadaan din pala tayo mga boss ng uh, sa Tamara Subdivision mga boss. Ayan, uh, silipin din natin ngayong araw yan mga boss.
Dito na pala tayo mga boss sa project natin sa Tamara Subdivision. Itong uh, minor renovation na ginagawa natin dito mga boss. Ayan. Yung tiles pala natin dito mga boss, uh, ito na siya. Uh, nag, nakapag-install na pala tayo ng tiles. Ayan. Ito nga pala mga boss yung uh, kulay ng tiles natin dito. Uh, off-white yung pagkakakulay niya mga boss. Ganito yung kulay niya. Ayan, ito na lang yung part na kulang mga boss. Ito, itong sa side na to, tapos yung dito. Yung dito mga boss sa may uh, likod natin, uh, nakapag-install na rin pala tayo ng bubong dito mga boss. Ayan, nabubungan na natin, uh, ito na siya. Uh, may bubong na siya. Tapos yung, uh, yung harang natin dito na steel matting mga boss is ito na rin. Uh, uh, na-install na rin natin, uh, na-primer na rin natin ito mga boss ng uh, epoxy primer gray. Ayan, ito na siya mga boss, may harang na siya. Ayan, ganito na yung itsura sa likod mga boss. Yung dito naman mga boss sa second floor, uh, na-close na pala natin to mga boss. Yung uh, partition natin dito sa side na to, na-close na natin. Ayan. Tapos nakapag-install na rin tayo ng uh, pinakanghamba ng pinto natin doon mga boss. Uh, yung layout natin dito sa second floor, uh, meron tayo ditong, uh, ayan, kung makikita natin mga boss, meron tayo ditong bakante. Uh, ito mga boss is, pwede itong lagyan ng uh, yung built-in na cabinet mga boss. Ayan, ganito. Yung, uh, yung layout natin dito sa second floor. Uh, sa kabila, sa kabila din na ito mga boss is uh, may uh, space din tayo para sa uh, cabinet. Dito naman mga boss, yung sa kabila, ito yung space natin sa cabinet. Ayan, pwede rin tayo dito maglagay ng cabinet. Ayan, tapos ito nga yung sa side na to, ito na lang yung uh, ito na lang yung kulang natin. Assemble na rin natin yung frame neto. Ayun, nabanggit natin sa last na, na video natin mga boss is ito, uh, pinalitan natin to ng uh, two by three na metal stud mga boss. Uh, ito na lang yung tatapusin natin dito mga boss, itong division na to dito sa may hagdan. Tapos uh, okay na tayo dito mga boss. Ayun, uh, preparation na nga tayo sa uh, pintura para dito sa second floor. Ayun mga boss, uh, uwi na pala tayo mga boss. Uh, muli mga boss is maraming maraming salamat sa inyong lahat na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.